Sa puntong ito, makasama natin Senator Judge Franklin Drilon. Good morning, Senator Drilon.
Igan, good morning. Magandang umaga po.
Kayo ba'y nagulat ng personal kayong uh, banggitin ni Chief Justice na mag-waive ng uh, bank accounts, particular dolyar?
Eh, nagulat po, siyempre.
Oo.
Kaya, ay, hindi ko akalain nga yung dati niyang sinasabi na uh, sa tamang panahon bubuksan niya lahat yan ng dolyar, eh, isasama niya kaming, uh, isasama niya ako at yung isang daan walongput walong kongresista.
Mm-hmm. Ba't particular kayo na, uh, ika nga, ba't na-single out kayo, Senador?
Ha?
Ba't na-single out kayo ni Chief Justice?
Ay, siguro dahilan sa uh, lumalalan yung first day of trial, yung tanong ko ang siyang uh, nagbukas ng kanyang S A L N.
Mm-hmm. Oo.
Kung inyong maalala, ako po nagtanong.
Ah, oo. Na, na napuwersa yung court of ano?
Oo.
Oo. Ng Supreme Court.
Oo, yung clerk of court.
Oo, Clerk of Court.
Ay, hindi ko naman, nagtanong ako, eh, hindi ko makalain na mapilit.
Dala pala.
Oo, yung dala-dala niya yung kanyang S A L N. Siguro dahilan doon, eh yun po ang umpisa eh. Uh, dahilan doon, eh medyo lumabas yung katotohanan, kaya siguro nagalit sa akin.
Hindi ka na napatawad.
<laughs>
Okay, pero yung hamon na ganun, ikaw ba'y tatanggapin mo rin yung ganung pag-waive, gayong hindi ka naman na, na nililitis, uh, Senador?
Hindi naman, tama yan, Igan, hindi naman ako nililitis. Pagkatapos eh, mayroon naman, mayroon tayong statement of assets, liabilities, and net worth. Ito ang masasabi ko, Egan.
Opo.
Igan, lahat po, lahat po na ari-arian ni Senator Drilon ay nakalagay sa kanyang S A L N.
Opo. Okay.
At uh, iyan po ang S A L N sa amin, sa akin na-publish na po yan. Hindi po tinatago yan. Uh, wala po sa amin sa, sa Senado, bukas po yan para tingnan ng lahat.
Mm-mm.
Yan po ang ating patakaran.
Mm-hmm.
Eh ngayon naman, kung sasabihin ko, eh, sige, eh, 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 <laughs> papasok ako sa kanya, sa plano, sa, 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 sa kanyang uh, challenge na buksan lahat.
Sa pain niya. Oo.
Eh di, eh, Igan, kung sasabihin mo sa bawat uh, kawani ng pamahalaan, buksan mo yung inyong dollar account, yung peso account. Eh ano po mangyayari sa ating, uh, sa ating uh, banking system?
Mm-hmm.
At, at uh, iyan po ay hindi tama. May patakaran tayo, mayroon tayong Statement of Assets and Liabilities and Net Worth. Diyan po namin nire-report lahat ang aming ari-arian. Dahilan po, kung iyan, iyan po ang ating basehan, ang kanyang challenge, ay di dapat yung batas sinabi lahat po na <laughs> bank account ng tao sa gobyerno ay dapat pwedeng buksan.
Mm-hmm.
Hindi naman siguro tama yan. May S A L N tayo, iyan po ang aming uh, uh, bukas po yan sa publiko at uh, yan po ay nililitis uh, sa, sa tamang uh, uh, venue, yung kay Chief Justice, tinitingnan yung kanyang S A L N dito sa impeachment trial.
Okay. Mm-hmm.
Uh, so, yan po ang, ang, ang patakaran ngayon. Dito sa impeachment trial, Kitang-kita naman na hindi ni-report ni Chief Justice yung kanyang dollar account. Igan kahap.
Dahil yung kanyang, dahil yung kanyang interpretasyon ng batas, hindi ho ba?
Oo, yung kanyang interpretasyon ng batas.
Oo.
Eh, yung interpretasyon niya ng batas, ibig sabihin po, pag nagnakaw ka ng pera sa pamahalaan at i-convert mo sa dolyar at itago mo sa iyong sa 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 bank account, ay hindi na pwedeng tingnan.
Bank account. Protektado ka kasi daw ng Foreign Currency Deposit Act. Mali ho ba yon?
Eh, hindi po, ha?
Mali ho ba yon na ang isang batas eh mangingibabaw sa saligang batas?
Mali po yan. At tama, maling-mali po yan. Unang-una, tama yung sinabi mo, Igan, hindi pwedeng pangibabaw sa, sa ligang batas ang isang pangkaraniwang batas.
Mm-hmm.
Uh, ang rule of transparency sa ating Constitution ay dapat mangibabaw. Ngayon, ang Korte Suprema mismo, sa isang kaso sinabi nila, hindi pwedeng gamitin ang F C D U law upang itago ng isang kriminal ang kanyang, uh, ang kanyang dolyar para maitago doon sa execution of judgment.
Okay.
So, so yung Korte Suprema mismo nagsabi that you cannot uh, use uh, the foreign currency deposit uh, uh, you, Act as a haven for criminals and the corrupt.
Ah, oo. Pero para matigil na, ikaw ba ngayon masasabi mo sa akin wala kang dollar account, Senador?
Ay, hindi. Ang sinasabi sa iyo, uh, Igan,
Matagal na tayo magkakilala, oh.
oh, hindi bawal magkaroon ng dollar account.
Okay.
Uh,
Pero nakadeklara yun sa'yo sa S A L N mo.
yes, that's correct.
Ayun. Yun ang malinaw. Para eh, kukuyugin ka nung mga, siyempre, <laughs> alam mo na dahil ikaw yung uh, kitang-kita pag nagtanong, akala nakaalyado ka sa administrasyon, hindi ba?
Eh, eh po, uh, ang, ang pagtatanong natin, sa paghanap natin ng katotohanan, sa pagtanong natin kung yung S A L N, yung S A L N ba eh, tama, eh, hmm.
Oo.
sinasabi na kaalyado ko sa administrasyon, hindi po, hindi po nakakahiya yan.
Oo.
Ako'y, wala po masama doon.
Oo. Okay. Senador, sa tingin mo ba kahapon, eh, nung nabanggit pangalan mo na, na personal o na personal ang Chief Justice sa'yo?
Ay, maliwanag. Maliwanag naman.
Okay. Yung proseso ngayon, sakaling hindi ho bumalik itong si Chief Justice, ang huling balita ho ay nasa I C U at tinitignan na posibleng uh, nagkaroon siya ng uh, heart attack. Ano po ang uh, desisyon ng impeachment court? Kayo ba'y magbibigay na ho ng uh, hatol o uh, hihingi nyo yung medical records para mabigyan pa siya ng panahon?
Ah, mahirap sagutin yan, uh, Igan, ano? Ah, pag-usapan po namin.
Opo. Ah, sa, sa kokos na rin po mamaya.
Siguro, oo, oh, gano'n ang mangyayari.
Ah, pero siya na yung last witness eh.
Oh, siya na, siya na ang last witness.
Okay, tama ho ba na pag hindi siya na cross-examine, kunyari hindi na ho siya bumalik, eh wala lahat na, baliwala lahat ng kanyang sinabi sa korte?
Yan po ang sa, uh, sa rules of court.
Nasa rules.
Yan po ang sinusunod na patakaran sa husgado.
Okay. Senator, maraming salamat sa pagsagot at panahon. Good morning po.
Thank you.
Senator Judge Franklin Drilon.